Hindi man aprobado sa ngayon pero patuloy na pinaghahandaan ng DepEd ang limited face-to-face classes sa mga senior high school. Ang tanong, paano ang mga estudyante na may comorbidity?
Si Rain, seventeen years old at grade eleven student sa Dumaguete City. Kahit mas natututo si Rain sa face-to-face interaction nila ng kanyang mga teachers at kaklase, kung ipagpipilitan daw sa ngayon, malaking peligro ang dala nito sa mga kagaya niya. eleven years old pa lang kasi siya nang ma-diagnose na mayroong diabetes type one, isa sa mga kondisyon na nakapagpapalala sa mga sintomas ng COVID nineteen. Sa walong taon niya na pagiging diabetic, apat na beses na siyang na-confine sa intensive care unit dahil sa sakit. Kaya ang nanay niya sang-ayon sa desisyon ng Pangulo na wag munang ipatupad ang limited face-to-face classes.
Sa kalagayan ng anak ko, mahirap kasi mas madaling mahawa siya. Pag ganyan, marami din mga bata kasi hindi naman natin alam na negative sila.
Hindi man naaprubahan ng Pangulo, tuloy pa rin ang paghahanda ng DepEd.
Hindi kami sinabihan na itigil yung paghahanda kasi darating talaga yung araw na magkakaroon ng face-to-face, magkakaroon talaga ng tryout.
Senior High School ang napipisil na pilot group para sa limited face-to-face classes dahil may mga strand na nangangailangan ng learning equipment na nasa loob ng paaralan.
For example, diabetes, ganun po. Ano po yung option nila just in case magkaroon po ng limited uh, face-to-face classes na?
Hindi ito gagawin sa pilitan, sa parte ng mga mag-aaral, sa parte ng mga magulang.
Option pa din ang modular learning para sa may mga comorbidity. Ang working plan ng DepEd, makipag-ugnayan sa mga may-ari ng private schools at mga principals ng public school. Nasa kanila daw kasi ang desisyon kung pumapayag sila sa face-to-face classes. Balak din ng DepEd na hanggang twenty katao lang ang pwedeng magklase sa isang classroom.
Nire-recommend nga namin na kahit isang araw lang pupunta ang mga bata, kahit yung pagpunta sa school, baka staggered. Ang grade one, ganitong oras, grade two, ganito. Kasi hindi pwedeng sabay-sabay na na pumapasok at lumalabas. Kailangan talagang nakikipag-ugnayan ng mga paaralan sa mga local officials kasi pag lumabas ng, ng paaralan, kailangan may tumitingin din. Sinisiguro na ang mga bata ay nagko-comply dun sa mga requirements.
Para kay Rain at sa kanyang ina, hanggat patuloy ang banta ng pandemya, hindi muna sila susugal sa face-to-face classes kahit napayagan ito ng Pangulo sa susunod na mga buwan.
Mahalaga na mapagplanuhan at maipatupad ng tama ang limited face-to-face classes. Dahil para sa mga may comorbidity, hindi lang ito issue ng edukasyon at kinabukasan. Nakataya rin dito ang kanilang buhay at kalusugan. Pam Castro po, hatid ang mukha ng balita.